Welcome back to JSD Vlogs. Ngayon, may matindi at mabilis na nagde-develop na situation. Reportedly, magde-deploy daw ang Philippine National Police, PNP, ng 7,000 strong force para arestuhin si former President Rodrigo Duterte. Ito'y matapos lumabas ang Interpol Red Notice na konektado sa International Criminal Court, ICC, investigation tungkol sa alleged crimes against humanity during Duterte's war on drugs. Ang Red Notice at ICC investigation. Nag-umpisa ang ICC investigation noong 2021, nakatutok sa libo-libong extrajudicial killings during police anti-drug operations mula 2016 hanggang 2022. Kahit nag-withdraw ang Pilipinas sa ICC noong 2019, sinasabi ng court na may jurisdiction pa rin sila sa mga nangyari habang member pa tayo. Si Duterte, kilala sa matapang na pananalita at iron fist approach sa crime, paulit-ulit na dinideny ang authority ng ICC. Pero ngayon, may banta ng posibleng arrest. Kaya nagse-secure na ang PNP ng major entry points like seaports at airports, lalo na't nagbabalik si Duterte mula Hong Kong. Security measures at political tension. Ayon sa reports, doble daw ang dami ng security forces ngayon kumpara sa hinabol nila last year kay Apollo Quiboloy. Nakafocus ang operation sa Metro Manila at Davao, mismong balwarte ni Duterte. Pero dahil sa laki ng deployment, maraming tanong. Ligtas pa ba ang publiko? May posibilidad ba ng civil unrest? Ano ang political impact kung maaresto talaga ang isang dating presidente? Reaksyon ni Duterte at public sentiment. Habang kausap ang mga OFW sa Hong Kong, matapang na sinabi ni Duterte na handa siyang makulong. "Ano ba ang kasalanan ko? Ginawa ko lahat para sa kapayapaan at katahimikan ng mga Pilipino." Ramdam pa rin ang kanyang blunt at walang takot na estilo. Sa mga supporters, bayani pa rin siya. Pero sa mga kritiko, matagal nang hinihintay ang hustisya. Balancing act ng Marcos administration. Tahimik pero alerto ang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Wala pang kumpirmasyon kung may ICC arrest warrant nga. Pero sinabi ng Malacañang na handa silang makipag-cooperate kung formal na hihingi ng tulong ang Interpol.
Mahirap ang posisyon ni Marcos. Kailangan niyang balansihin ang rule of law, international relations at loyalty ng Duterte political base. International ripple effect. Hindi lang Pilipinas ang apektado dito, international headlines din ito. Kung maaresto si Duterte, magiging isa ito sa pinaka-high profile na arrest ng ICC na pwedeng mag-set ng precedent para sa ibang leaders na may human rights violations. Pero posibleng sumama rin ang relasyon ng Pilipinas sa mga bansang sumuporta sa drug war o may ibang pananaw sa international law. What's next? Sa ngayon, malaya pa si Duterte at ayon sa reports, nasa Hong Kong siya para sa campaign rally. Pero fluid ang sitwasyon. Babalik ba siya para harapin ang posibleng pag-aresto? O maghahanap siya ng asylum sa ibang bansa? Comment nyo below. Necessary step ba ito para sa accountability o isang politically charged move na pwedeng makagulo sa bansa? Let's discuss it. Stay safe at kita-kits sa next reaction vlog.